Okay, kain na po tayo. Share tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain ngayon sa aming harapan. Sana po ay mabusog kami. Salamat po. Tawag si ano? Kasi siya yata ito. Ayun na.
Kain. Ang ulam namin ay
Mamaya dadaanan ka namin dyan. Hmm? Mainit na, huwag kang magpapainit.
Wag kayo sa malalim sana, ha.
Suotin mo yung ano, magtokong ka. Huwag yan short. Huwag kang magpapainit, huwag kang magpapainit. Mamaya ulit, tatawag uli ako ha. Huwag kang magpapainit, ang itim na ng mukha mo. O, sige, sige, sige. Huwag kang magpapainit dyan.
Hindi ka na naman nagulay.
Magulay.
Mga ka-viewers, kain tayo. Ang ulam natin ngayon ay
Laswa.
Laswa, bulanglang, ganun.
Saluyot.
Saluyot, kalabasa, okra, talamismis, at hipon ang sahog.
Manamis-namis to.
Kain po tayo. Thank you for watching again sa aming video. Huwag kayo magsawa. I-like, i-share, i-follow nyo na lang, i-subscribe para sa mga bagong videos.
Ang kalahati na naman.
Ayun nga.
Kain po.
Ang sarap ng ulam namin. Masustansya. Okra, sitaw.
May pa ano? Ano lang. Ang tagal naman ito.
Nabulunan. <laughs> Bulunan ng sitaw.
Kalabasa. Ang sarap ng kalabasa. Ano, maligat.
Tapos yung saluyot.
Magandang kalabasa ngayon. May buwan na hindi magandang kalabasa. Nguso ko na lang nakita.
Paano? Gusto mo yan?
Ayan, ganyan oh.
Kain po tayo gulay, ulam. Pampahaba ng buhay. Ano to ah? Sigarilyas. Ano yung sigarilyas? Medyo makunat.
Ito lang. Wala na.
Ang pag madami, hindi na natin ano, sayang naman. Yung dalawang hipon, hiniwa ko ng maliliit. Para kita.
Kunti lang binili ko hipon, pang
Palasa lang.
lasa lang. Mas the best pa rin yung mga gulay.
Importante yung gulay. Si Pugong nagpaano? Nagpa-spa?
Punta sa ano ni Eli. Sa spa.
Pati binti, pati tuhod.
Magpapaspot pa siguro. Di ba gano'n naman? Meron.
Yung iba nga minamassage pa eh.
Mga viewers, kain po.
Ito pa kay Tanggol. Napansin sa TikTok. Pagbaba ng truck ng tuwid. Pagpasok kay Daddy Nina, Divina.
Tapos lahat ng nabubuntis, ang tagal manganak, bago, ang suma total, ending lang, patay din.
Natigok na pati bata. Pati bata. Hindi maganda. Hindi.
Kain po.
Wala na nabuntis. Ayan na naman si Lena. Buntis na naman. Ano daw sabi? Pansin din ng mga tao.
Nakalagay dyan ano, huling tagpo daw ni ano, ni Lena. Kay Rigor. Di ibig sabihin, tigok na naman yun. Kasi di ba kinakaso yan sila?
At saka hindi na natabi si Rigor. Hindi na natabi ngayon kasi nga hindi na daw natatabihan si Lena. Dahil nga dun sa ano, naiwas na siya.
Ito. Kwentuhan tungkol kay ano. <laughs> Yung mga nanonood ng Batang Quiapo, relate kayo dyan. <laughs>
Busog na ako.
Hmm?
Busog na ako. Hindi ko masyadong ano to. Luto na ba ito?
Nadali mo na naman eh.
Ano, inutin ko yung isa. Baka lahat sila magpa-spa. Ayan si ano, si Paul.
Blurred naman ang kuha. No? Parang kamera din natin.
Hindi ang malinaw naman camera natin. Siguro sa ano lang yan,
<laughs> Saan?
Madilim. Be, more on gulay ka. Huwag ka masyado sa kanin. Gulay. Kasi mamayang gabi, hindi na ito masyado pwede kasi gabi na. Kailangan sa araw.
Busog na ako. Saging natin, be. Higop man ako sabaw.
Ano ko na? Tingnan ko kung may natirang bahaw. Si Sky kay kakain ng kanin din?
Banana.
Banana. Taba. Be, taba.
Ayun guys, tapos na tayo. Tapos na naman ang tanghalian. Dessert tayo ng saging. Mukhang malapit na to ah.
Kaya nga kailangan. Mamayang hapon din na ito pwede.
Ma-overripe na naman ang saging. Bakit tinawag na overripe?
Override? Ba't sa bangko may override?
Hindi naman override eh.
Hindi, ito override.
Right. Right?
Overdraft.
Ha?
Override ang sabi nila eh. Pag yung halimbawa nag ano ka.
Overdrafting yon.
Na ano siya?
Overdrive.
Yung ano, sobra-sobra yung
Tinype niya.
Huh?
Hindi. Pag may nagwi-withdraw, sasabihin, ma'am, pa-override. Ganun. Doon sa supervisor.
Sa manager.
Malalaman mo sila kung nasa ano.
Pag overdraft kasi, sobra-sobra yung wini-withdraw.
Hindi, overdrive.
Ay, hindi. Kahit hindi ka nag-withdraw.
Oh guys, thank you, salamat sa panonood ulit.
Yun yung lesson namin kahapon.
Magandang tanghali. Don't forget to subscribe ulit po ng aking YouTube channel, mga ka-viewers.
Overdrive.
Salamat na marami. Magbabay ka na. Yan. Bye-bye po.
Mag-subscribe po kayo sa aming channel.
Subscribe po ha. Thank you for watching, guys.
Rogenbella TV Vlogs.
God bless you all. Bye-bye.